Tayo. Siopaw. Wonton. Out from the hospital. Okay ka na? Okay lang? Okay ra?
Ang cute ng siopao na ano.
Sabi mo sa kanila, thank you.
Ay, thank you so much.
Sa prayers nyo, ganun. <laughs> Kain na. Gusto mo ng hot sauce? Ito yung pamangkin ko, si Alba. Say good morning.
Morning.
This is our view. Tulog pa yung kapatid ko, si Solar Boy. Si Sa Ainag.
Sa church.
Sa church. Kumain ka. Gagamot ka eh. Oh.
Ay, hindi ka nagsimba, anak. Sorry,
Hindi ka kasali dito kasi ano to.
Akala ko ano.
Nag-order ako ng wonton. Naliligo.
Naiwan pala. Akala ko nagsimba. Ah, si Sala.
Hindi siya sumama.
Sige.
Naliligo. Ay, pinabili ko oxygen. Eh, okay na nga yung tulog niya nung isang gabi, nung unang gabi. Kumain ka. Kasi yung lakas ng gamot mo eh. Half lang?
Half lang. Dito na.
Ay, yung door, hindi pa. <laughs> Pinag-walking namin. Mag-swimming ka na! Swimming ka na! Ay, sarap ng hangin dito. Doon ka, mainitan ka doon. Baba tayo. May ano, pinadala si Des sa mami ko. Fruits daw. Sweet. Yung kapatid niya yung nag-send, si Ate Mitch. Thank you. Thank you sa inyo, mga chops. <laughs> Oh. Nakauwi na yung mami ko. Dito na siya sa bahay. Kaya ano. Ay, nasaan po yung Lalamove dito? Thank you.
Roll?
Yes po. <laughs> Thank you po. Salamat. Sir, pa-open po ako ng elevator. 18. Hindi ko makuha yung card. Thank you po.
Ang cute naman. May lagayan pa. <laughs> Thank you, Des. Kabudos. Salamat, Kuya Iki. Thank you po. Follow niyo si Kabudos, no chops. Ayan o, from her. And Mami Sa, thank you. Mitch, thank you. <laughs> Nagpadala sila ng fruits sa mama ko. Salamat. Love you. Ma, ito na yung prutas mo. Kain ka na. Ano gusto mo? I-unbox natin yung fruits mo. Ay, wow. May Goldilocks ka, oh. Grapes. Apple. Orange. Lemon. Thank you, Kabudos. Thank you, Mitch.
Ay, andyan na lang sila.
Oh, yung mga
Kausap ko na si ading mo.
Kain tayo, fish. And fried dumpling. Lemon na may toyo. Saan to? Sa kanto? Layo?
Diyan lang ako.
Ano kasi yung taga?
Oo. Ay, paksiw ito. Yay! Sa wakas, nakakain kami ng isda. Naiiyak na ako, hindi makakain ng isda.
Ako din, paborito ko paksiw. Ah, dyan ka muna ha. Pa-hair color lang ako. Huwag ka makulit dyan ha.